Lahat tayo ay may mga bagay na gusto natin ipakita sa ibang tao, lalo na sa mga babae. Ngunit may mga ugali at traits na hindi mo na dapat ipakita, lalo na kapag seryoso ka sa isang babae o nais mong maging kaakit-akit sa kanya. Kung hindi mo ito mapapansin, baka dumating ang panahon na mawalan ka ng interes ang babae at hindi mo na maintindihan kung bakit. Ang mga bagay na iisa-isahin ko ngayon ay mga simpleng pagkakamali na hindi mo lang basta maiiwasan, kundi maaaring magtulak sa babae para layuan ka. Kaya't kung seryoso ka sa isang relasyon o kung gusto mong magtagumpay sa pakikipagkilala, mag-ingat ka sa mga bagay na ito. Number one, pagyayabang. Walang masama sa pagpapakita ng mga accomplishments o mga bagay na ikinag-proud mo, pero may malaking pagkakaiba sa pagiging proud at pagiging mapagmataas. Kung ang laging topic mo ay ang iyong mga achievements, estado sa buhay, at mga bagay na pinagmamalaki mo, baka magmukha kang mayabang. Hindi magugustuhan ng babae yung parang ikaw lang ang pinakamagaling sa lahat at lahat ng tao ay dapat magpasalamat na nakakausap ka. Imagine this scenario. Nasa isang date kayo tapos hindi ka tumitigil sa kwento ng mga trophy mo sa buhay. Hindi mo na siya binibigyan ng pagkakataon na magsalita. Lahat ng attention ay sayo. Ganyan, magmumukha ka lang na mayabang at kahit gaano pa ka-successful, maaaring mawalan siya ng gana. E, pagyayabang ay isang turn-off para sa babae dahil ang gusto nila ay genuine na tao na hindi natatakot magpakita ng pagiging humble. Kung ipapakita mo na may hangganan ang pagiging proud at hindi mo iniisip na ikaw lang ang may karapatang magyabang, tiyak makikita ka nila bilang isang mature na tao. Hindi naman kailangang magpakumbaba hanggang sa mawalan ka na ng self-respect, pero ang pagiging humble at hindi palaging ipinapakita ang sarili mong achievements ay makakatulong sa pagpapalago ng connection. Kapag hindi mo inuuna ang pagpapakita ng iyong accomplishments, mas makikita nila ang iyong other qualities tulad ng pagiging thoughtful, attentive, at caring. Ang mga katangiang iyon ay higit na magpapa-attract sa kanya kaysa sa mga material na bagay na ipinagmamalaki mo. Iwasan ang maging parang nagpapakitang tao at mas makikilala ka nila ng mas malalim. Number two, pagiging bastos. Isa sa mga pinaka nakakabigla at nakakainis na ugali ay ang pagiging bastos. Kahit gaano ka pa kagwapo o successful, kung wala kang respeto sa babae, wala kang puwang sa kanyang puso. Minsan, may mga lalaki na iniisip na ang pagiging tough o alpha ay nangangahulugang may karapatan silang mang-insulto o mang-abuso.
Pero hindi totoo yon. Ang pagiging bastos, tulad ng hindi pagbibigay ng lugar o hindi pagpapakita ng galang, ay siguradong magpapawala ng attraction. Isang halimbawa, isang gabi, nagdi-date kayo sa isang resto, tapos sa harap ng ibang tao, pinahiya mo siya sa isang joke na hindi niya gusto. Kahit gaano pa siya kabait sa'yo, hindi na siya magtitiis. Kahit sa simpleng pagtingin mo o sa pagsasalita mo, pwedeng magbigay ng impresyon na wala kang respeto. Kung hindi ka mag-iingat, baka magising ka na lang isang araw na hindi ka na niya kinikilala, hindi na siya nagpapakita ng interes sa'yo. Laging tandaan na ang respeto ay isa sa mga pinakaimportanteng aspeto sa anumang relasyon. Ang pagpapakita ng galang sa kanya, pati na rin sa iba pang tao sa paligid, ay nagpapakita ng iyong maturity at pagiging considerate. Hindi kailangan maging perfect ang mga kilos mo, pero ang simpleng pagtangkilik sa kanyang mga opinyon, hindi pagpapakita ng superiority at hindi pagkakaroon ng pangmamaliit ay mga bagay na makikita niyang valuable sa isang partner. At kahit gaano pa siya kabait, kung mapapansin niyang walang lugar ang respeto sa inyong samahan, posibleng mawalan siya ng tiwala at ganang makisalamuha pa. Number three, masamang ugali. Ang masamang ugali ay hindi lang tungkol sa pagiging mataray o palaging galit. Minsan, ito ay tungkol sa hindi pagiging considerate o hindi pagiging maasikaso. Isipin mo na lang kung ang partner mo ay palaging may pinagdadaanan at ikaw ay laging self-centered. Isang senaryo, nasa isang mall kayo, tapos siya ay may hinihinging tulong pero ikaw ay abala sa sarili mong mundo. Hindi mo siya pinapansin at wala kang pakialam sa nararamdaman niya. Nangyari na ba yan? Kapag laging ganyan, natural lang na ang babae ay magsawa sa'yo. Ang pagiging thoughtful at maligaya sa buhay ng ibang tao ay isang simple at epektibong paraan para mapansin ka at mapamahal sa kanya. Kung may malasakit ka sa kanya, makikita niya ang halaga mo sa buhay niya, hindi lang sa relasyon, kundi sa pagiging tao mo. Isa sa mga pinakamalaking turn-on ng babae ay ang pagiging maasikaso at nakikinig sa mga pangangailangan nila. Kung ang nakikita nilang ugali mo ay palaging focused sa sarili mo, madali nilang mararamdaman na hindi ka capable of understanding or empathizing with their feelings. Ang pagiging sensitive at hindi self-absorbed ay nagpapakita ng maturity sa relasyon. Kapag may maliliit na bagay kang ginagawa para sa kanya, tulad ng pagbibigay pansin sa kanyang pakiramdam at hindi lang puro ikaw, mas magiging maligaya siya sa inyong connection. Number four. Overacting. Walang masama sa pagpapakita ng iyong best self, pero may mga pagkakataon na overacting na ito. Kung laging show-off ang dating mo at parang kailangan pa ng audience ang bawat move mo, baka magmukhang hindi natural ang ugali mo. Example, nasa isang dinner kayo, tapos paulit-ulit mong pinapakita ang mga cool skills mo o kaya naman nagpapakita ng mga exaggerated na reaction sa kahit anong bagay na ginagawa mo. Magiging turning point na ito para sa babae. Sa unang pagkakataon, baka magustuhan pa niya, pero kung hindi mo ito babawasan at pag-isipan, baka mawalan na siya ng gana. Kung ginagawa mo ito para lang magpasikat, malamang sa malamang ay makikita niyang hindi ka sincere at mas gugustuhin niyang makasama ang isang lalaking mas natural. Kapag ang pagiging totoo sa sarili ay wala na sa lugar, hindi na yan magugustuhan ng babae. Kaya't matuto ka na lang na maging comfortable sa kung sino ka at hindi mo na kailangan magpanggap. Ang pagiging natural at hindi overacting ay malaking factor sa pagiging attractive sa babae. Kung lagi kang nagpapa-impress, may tendency silang makita ka na lang bilang isang performer, hindi bilang isang tao na may sincerity. Ang mga babae ay mas attracted sa mga lalaki na comfortable sa sarili nila, hindi yung sobrang effort na magpakita ng mga skill na hindi naman kailangan. Kapag makita nila na hindi ka pilit, magugustuhan ka nila hindi lang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa iyong inner qualities. Number five, feeling guwapo. Feeling guwapo? O natural lang na magkaroon ka ng self-confidence, pero sobra na kung may attitude ka na para bang hindi ka na pwedeng tibagin. Isang senaryo, sa isang group gathering, laging ikaw ang may pinakamagandang outfit. Laging ikaw ang pinagtitinginan, tapos pakiramdam mo na lahat ng tao ay dapat magbigay galang sa'yo. Kung may ganitong attitude ka, tiyak magiging turn off yan para sa babae. Hindi siya maghahangad na makisalamuha sa'yo kung nakikita niyang wala kang respeto sa ibang tao at parang laging ikaw lang ang mahalaga. Ang tunay na attraction ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kagwapo o kayaman. Nasusukat ito sa kung paano mo tinatrato ang iba at kung paano ka makisama sa paligid mo. Kung ipapakita mong wala kang attitude na feeling gwapo, magiging mas natural ang attraction ng babae sa'yo. Ang pagiging gwapo ay hindi lang tungkol sa hitsura, kundi sa attitude mo sa buhay at sa ibang tao. Kapag ipapakita mo sa kanya na hindi mo iniisip na ikaw lang ang pinakamagaling, makikita niyang may halaga ka sa kanyang buhay. Hindi kailangan maging mayabang o ipagmalaki ang sarili.
Ang simple at humble na pakikitungo sa kanya at pagiging sensitibo sa feelings ng iba ay mas magbibigay ng magandang impresyon. Sa lahat ng mga bagay na na-discuss natin, hindi mo kailangang maging perpekto. Pero kung seryoso ka sa relasyon at nais mo ng pagkakaroon ng tamang connection sa babae, kailangan mong magbago ng kaunti. Hindi mo na kailangang ipakita ang mga bagay na wala naman talagang halaga sa long-term na relasyon. Ang tunay na atraksyon ay hindi batay sa pagpapakita ng yaman, pagiging bastos o pagpapanggap. Ang babae ay naghahanap ng isang lalaki na totoo, may respeto at hindi natatakot maging sarili. Ang mga simpleng bagay na ito, pagiging humble, magalang at natural, ay makakapagbigay sa iyo ng respeto at pagmamahal na magtatagal. Huwag kalimutan, hindi mo kailangang magpanggap. Kung tunay ang iyong ugali, tiyak may babalik na attraction mula sa babae. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.